Ngayon ay Biyernes, ating pakinggan ang magbibigay gabay sa atin sa araw na ito upang turuan tayong manampalataya at lumakad ayon sa katwiran ng Diyos. Halika at ating pakinggan. Sa Ebanghelyo ngayon ayon kay San Mateo chapter eight verse one to four, makikita natin ang mahalagang aral at mga puntos sa kwento ng pagpagaling sa isang taong may ketong. Una, awa at kalinga ni Jesus. Mercy and Protection of Jesus. Sa talatang ito, ipinapakita ni Jesus ang kanyang awa at kalinga sa isang taong manghihingi ng tulong at pagpagaling. Sa paglapit ng ketong kay Jesus at sa kanyang pagsasabi na, "Gusto ko, kung gusto mo," nagpapakita ito ng pagnanais na magpagaling at ng paniniwala kay Jesus bilang tagapagligtas at tagapagpagaling. Pangalawa, pananampalataya, faith. Ang pananampalataya ng ketong sa kapangyarihan at awa ni Jesus ay nagbunga ng kanyang pagpagaling. Sa pagtanggap ni Jesus sa kanyang panalangin at sa pagsugo sa kanya na magpalamas ng ketong sa isang saserdote, ipinapakita nito ang kahalagahan ng pananampalataya sa pangangalaga ng Diyos. Pangatlo, pagsunod sa kautusan, following the law. Pagkatapos na magpagaling, ipinayo ni Jesus sa ketong na pumunta sa saserdote at gumawa ng sakripisyo o mag-alay ayon sa batas ni Moises. Ipinapahayag nito ang kahalagahan ng pagsunod sa mga kautusan at ritual na itinakda ng Diyos. Sa huli, sa talatang ito matututuhan natin ang kahalagahan ng awa at kalinga ni Jesus ng pananampalataya at pagsunod sa Kanya at ng katotohanan na sa Kanya lamang tayo makakakuha ng tunay na kaligtasan at pagpagaling, lalo na sa panahon ng pangangailangan at kahirapan. Amen.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God, nawa nagustuhan niyo ang video, ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. S.